Yo! Good morning. Ay, hindi pala good morning. Good afternoon. So, nandito kami ngayon sa Belmundo Italia Corporation. Dito lang. Humakot kaming karton. Hindi pa ako nagpapalit ng damit, pawis-pawis. Inaantay namin yung gate pass. Inabot kami ng lunchtime. So, sa makatuwid, hindi nakakatuwa. Maaga kami dumating para kumakot ng karton. Ang problema, pagdating namin dito, nag-antay pa kami. Pag-antay namin, pagtingin namin yung karton nandun pa sa may shuyok. Shuyok ha, shuyok. Hindi kayang sundutin ng forklift nila sa loob kasi bagong pintura yung ibang part ng sahig nila. So ang ending, minano-mano namin ni Tatay Rimeng. Nilabas ko doon, inaluwas, pinaleta, tapos ginaklip. Dalhin dito sa may receiving tsaka outgoing area. Doon namin tinimbang. So nung tinimbang, wala pa namang alas 12. Yun, natagalan. Natagalan yung gate pass niya. Pirma na lang yun eh. Gutom na gutom pa naman ako. Hindi pa ako nagkakape. Walang laman ng tiyan ko kundi tubig. Hindi pa ako nagkakape. Hindi tinapay, wala. So ganito ang buhay. Mga bossing, kumusta ang mga buhay-buhay? So, ganito. Tamang antay. Walang magagawa. Hindi ko mapakita sa inyo kinarga namin eh. Kasi tinatamad akong bababa eh. Kasi tinatamad nga ako eh. Sarap pala matulala dito. Antok ako. Ano bang magandang magawa?
Pero okay lang. Wala naman nakukuha sa isang ano lang eh. Talagang kailangan mag-antay. Tiyaga-tiyaga. Ayun, nakuha na. Dumating na. Teka lang mga aking partner. Wait lang ha. So yun na. Dumating na. Sa wakas. So hanggang dito na lang muli. Hanggang sa muli. At wala nang muli dahil ito na ang huli. Dahil tatapos na kami. Salamat.